Ginoo at Ginang, kahapon po ay 6 sa ating mga manggagawa sa asyenda ang pumanaw na. Tila mabilis na kumakalat ang epidemya at marami pa ang mamamatay sa mga darating na araw.
Noong unang panahon, nakakakilabot. Hindi pa ako nakakita ng ganito kalalang epidemya.
Anong sabi ng manggagamot?
Opo, Ginoo. Sabi po ng manggagamot, yellow fever daw po ito. Hindi lang sa ating plantasyon, kundi kumalat na sa buong Haiti. Ngayon, kulang po ang gamot. Siguro'y ang kapalaran ng bawat isa ay nasa Diyos na ang bahala.
Diyos ko, ano na ang gagawin natin? Hahayaan na lang ba nating panoorin ang mga tao na unti-unting mamatay? At natatakot ako na baka kumalat pa ito sa ating pamilya.
Iutos mo sa mga katulong na sunugin agad ang mga bangkay, sabuyan ng apog ang buong asyenda para sa akin. Dalhin ang lahat ng may sintomas ng sakit sa isang hiwalay na silid para magamot at maiwasan ang pagkalat.
Opo, Ginoo, gagawin ko na po agad.
Oh, mahal. Bakit mo kami iniwan ng anak mo? Nang ganito?
Gumising ka, mahal, paano mo nagawang iwan akong mag-isa sa mundong ito?
Bakit niyo ginanito ang asawa ko? Bakit hindi niyo ako hinayaang makita siya sa huling pagkakataon?
Mahal, bakit ka pumasok dito? Sinabi ko na walang pwedeng pumasok dito. Kasama ko. Huwag kang mag-alala para sa akin, malakas pa ako. Paanong mapapanatag ang loob ko kung hahayaan kitang mag-isang nagdurusa sa sakit? Paano na ang ating munting anak na si Annie? Ano na ang mangyayari sa ating mahal na anak? Kung may masamang mangyari sa ating dalawa, siya ay magiging isang kaawa-awang ulila sa mundong ito.
Pansamantalang kasama ni Annie ang kanyang yaya. Inilagay ko na siya sa isang liblib na lugar sa asyenda.
Hindi pwede, mahal ko. Hinding-hindi talaga pwede. Ganito kalaganap ang epidemya. Baka nga nakapasok na ito sa mga underground na bukal ng tubig sa ilalim ng lupa. Pati sa hangin. Kaunti na lang ang tsansa nating makaligtas. Lahat ng tinatamaan ng sakit na paninilaw ng balat ay namamatay.
Mahal, huwag kang magsalita ng masama.
Hindi ba't iyan din mismo ang bagay na matagal ko nang kinatatakutan? Dapat nating agad na utusan si Yaya na dalhin si Annie sa malayo at liblib niyang probinsya. Bigyan natin si Yaya ng isang sapat na halaga ng pera. At taimtim na hilingin sa kanya na alagaan si Annie sa mahabang panahon mula ngayon.
Naiintindihan ko na, ayusin ko na agad. Ginang Marie, wala na akong ibang maaasahan. Ipinagkakatiwala ko sa iyo si Annie, sana'y palakihin mo siyang mabuting tao.
Ginoo, ilalayo ko po muna si Annie sa asyenda. Kapag magaling na po kayo, magpadala lang po kayo ng tao sa probinsya para hanapin kami at babalik po kami.
Sa pagkakataong ito, marahil ay wala ng pag-asang magkita pa, ang buong asyenda ay nagkasakit na, wala pang nakakatakas sa kamay ng kamatayan.
Ginoo, parang awa niyo na, huwag po kayong magsalita ng ganyan.
Annie! Aking mahal na anak, ikaw ang natatanging pag-asa naming mag-asawa. Patawarin mo kami dahil hindi kami makakasama sa iyo hanggang sa iyong paglaki. Sikapin mong mamuhay ng masaya at maligaya, anak.
Hindi. Ayoko. Ayokong umalis. Gusto kong makasama sina Itay at Inay.
Maging mabait ka, anak, huwag kang umiyak. Kailangan mong maging matatag para mapanatag ang aming kalooban sa pagpanaw.
Ginoo, parang awa niyo na, huwag po kayong magsalita ng ganyan.
Isama mo na si Annie agad. Kung mas maaga, mas mabuti.
Hindi. Bitawan mo ako. Gusto kong manatili kina Itay at Inay.
Halika na, anak. Sumama ka sa iyong yaya. Hindi na tayo pwedeng manatili pa.
Pagkalipas ng 12 taon.
Naku! Malapit nang mapuno ang balde ko ng gatas. Mamaya, bibigyan kita ng maraming masarap na damo.
Annie, nakita mo ba si Ginang Mary? Bakit hindi ko siya nakikita nitong mga nakaraang araw?
Ay, may inaasikaso lang po si Yaya Mary. Bakit po, Tia May?
Ipasabi mo sa kanya na maghanda para sa pasasalamat sa katapusan ng linggo.
Opo, Tia. Saan na naman kaya nagpunta si Yaya Mary?
Aray, anong ginagawa mo?
Yenny, akala mo kung sino kang mataas. Isa ka lang namang babaeng hindi kailanman papansinin ng mga lalaki.
Huwag mo akong insultuhin. Hinding-hindi kita papayag na tanggapin.
CJ, CJ. Kung hindi kita makukuha sa maayos at marangal na paraan, sa araw na ito, ay gagamit ako ng dahas upang pilitin kang maging babae ko.
Tigil!
Naku, anong nangyayari? Nahihilo yata ako sa sobrang inom. Aray! Ang sakit! Bitawan mo ako. Mamamatay ako sa sakal. Ikaw na bata ka, kagagawan mo ito, hindi ba?
Annie, tigilan mo na iyan. Bakit ka nangahas gumamit ng itim na mahika ng walang pahintulot ko?
Siya po ang nagtangkang gumawa ng masama kay Yaya. Karapat dapat siyang isumpa ng kadiliman magpakailanman.
Diyos ko, anak. Gusto mo bang tingnan tayo ng buong nayon ng may pagkasuklam at takot? Kinamumuhian nila ang mga mangkukulam at iiwasan ang sinumang marunong gumamit ng itim na mahika.
Hayaan mo sila, wala akong pakialam. Ayokong may manakit kay Yaya.
Umalis na tayo rito. Mamaya paggising niya, iisipin niyang lasing lang siya at makakalimutan ang lahat ng nangyari ngayon.
Ang mahika ng kadiliman ay kamangha-mangha.
Mula pagkabata, tinuruan na kita ng pangkukulam at itim na mahika dahil inisip kong ulila ka sa mundong ito. Kailangan mo ring protektahan ang iyong sarili, ngunit dapat kang mangako sa akin na hindi mo ito gagamitin para manakit ng kapwa.
Alam ko na po, Yaya. Paulit-ulit na lang po kayo.
At huwag mong hahayaang malaman ng sinuman ang iyong tunay na pagkatao. Ang mga mangkukulam ay karaniwang walang masayang buhay, anak.
Opo. Hindi ko gagamitin ang mahika ng walang dahilan. Evie, masyadong mabait si Yaya Mary. Kung hindi, kahapon pa sana ay pinarusahan ko na si Matandang Peter ng higit pa sa kamatayan.
Paumanhin po, binibini.
Ikaw sino ka?
Paumanhin po sa abala. Nais ko lang pong itanong kung saan ang daan patungo sa asyenda ni Ginoong Patrick.
Dumiretso ka lang, tapos kumanan ka. Pagkatapos kumaliwa ka, dumaan ka sa tabi ng kanal. Magpatuloy ka at pagkatapos kumanan.
Naku, pagkatapos kong marinig ang iyong mga direksyon, mukhang maliligaw ako sa isang maze.
Wala rin naman akong ginagawa, hahatidin na kita sa plantasyong iyon.
Napakabuti. Salamat, binibini.
Hindi ako isang binibini, tawagin mo akong Ani. Ngunit hindi kita tuturuan ng daan ng walang bayad.
Ano ang gusto mo, Binibining Ani?
Galing ka sa malayo, ano? Ikwento mo sa akin ang iyong paglalakbay. Bata pa ako'y nandito na, sawang-sawa na ako.
Ganoon ba? Ako si John. Ikinagagalak kitang makilala.
Siguro sa ibang pagkakataon na lang, John, natatakot akong baka atakihin sa puso si Yaya Marie kapag nakita ka.
Pareho tayong walang asawa, ang magkakilala tayo at magmahalan ay walang masama, bakit tila nag-aalangan ka?
Ngunit,
Huwag kang mahiya, hihingin ko ang basbas ni Tia Marie para mapakasalan ka. Nais kong idaos ang ating kasal sa lalong madaling panahon.
Anong sabi mo? Gusto mong dalhin si Annie mula sa Haiti patungong Jamaica?
Opo, mayroon po kaming malaking bukirin. Gusto ko pong alagaan si Annie habang buhay. At nais ko rin po kayong isama sa aming tahanan.
Yaya Marie, paumanhin po dahil hindi ko po nasabi sa inyo ng mas maaga ang tungkol dito.
Marami na ring naikwento sa akin si Annie tungkol sa iyo, John. Ikaw ay isang matagumpay na negosyante. Nais ko sanang mas makilala pa ninyo ang isa't isa. Ngunit kung nakapagpasya na kayo ni Annie, ako ay sasang-ayon.
Pumapayag po ba kayo sa relasyon naming dalawa?
Sapat na sa akin na maging masaya ka. Nagampanan ko na ang aking tungkulin sa iyong mga yumaong magulang. Ngunit sa pag-anyaya mong lisanin ko ang lugar na ito, paumanhin ngunit tatanggihan ko, sanay na ako sa lupaing ito.
Hayaan niyo pong ako na ang maghatid sa inyo. Si Annie ay kayo na lang ang meron siya. Itinuturing po niya kayong tunay na ina.
Pumayag na po kayo. Para kayo na rin po ang maghatid sa akin sa altar.
Salamat sa inyong dalawa, pumapayag ako. Ito ang plantasyon ng Rose Hall, Jamaica.
Bagay na bagay sila. Siya na ang magiging susunod na ginang ng pinakamalaking asyenda sa Jamaica.
Tama, narinig ko rin na galing sa marangal na pamilya si Binibining Annie. Napakapalad niyang mamahala sa ganito kalaking ari-arian.
Maligayang bati sa bagong kasal.
Bakit hanggang ngayon ay wala pa si John? John!
Ganito na kagabi, bakit gising ka pa? Bakit mo pa ako hinihintay?
Isang linggo ka nang hindi umuwi para kumain. Palagi kang wala, alam mo ba kung gaano ako nababagot mag-isa dito sa bahay?
Talagang mga babae nga. Hindi mo alam kung gaano kaabala ang pamamahala sa bukirin. Hindi ako naglalakwatsa pero pinapagalitan mo pa rin ako. Kung wala kang ginagawa, mamili ka na lang, maglibang ka. May nagbabawal ba sa'yo?
Naiintindihan mo ba, gusto kong magkaanak. Kung mananatili kang malamig, bakit mo pa ako pinakasalan?
Huwag ka nang magsalita pa. Papasok na ako sa silid.
Itigil na, itigil na ang lahat.
Anong kalokohan ang ginagawa mo? Itinuturing mo pa ba akong asawa mo?
Itinuturing mo pa ba akong asawa mo? O dinala mo lang ako dito para pamahalaan ang asyenda para sa iyo, habang ikaw ay malayang nakikipagsaya sa iyong mga kerida sa ibang lugar?
Ingatan mo ang iyong mga salita, kung hindi ay hindi ako magiging magalang sa'yo.
Ganyan mo ba ako tratuhin? Nang maging asawa mo ako, doon ko lang nakita ang iyong pagiging marahas. Sa tuwing hindi ka nasisiyahan, kaunting bagay lang ay nananakit ka na.
Kung alam mo na iyan, manahimik ka na at umalis ka na rito agad. Binibini, ayos ka lang ba?
Mark, matagal ka nang nagtatrabaho rito. Maaari mo bang sabihin sa akin kung anong klaseng tao talaga si John?
Ako.
Siya ba ay napakabrusko? Ang kanyang mabait na anyo ay pagkukunwari lamang. Sa tuwing hindi siya nasisiyahan, hindi niya makontrol ang sarili.
Bilang isang alila, hindi ako dapat makialam. Ngunit kung may kailangan kayo, tawagin niyo lang ako.
Mark, salamat.
Ginang, gusto niyo po bang tikman ang bino? Kakapitas lang po ng mga ubas, napakasarap.
Magandang ideya iyan, Mark, tara na.
Binibini.
Ang sarap ng alak na ito, kaya medyo nahihilo ako. Manatili ka lang dyan. Mark, matagal na akong hindi nakakatanggap ng tunay na pag-aaruga at pag-aliw.
Napakaganda ninyo, Binibini, palagi kayong nagliliwanag at kaibig-ibig. Hindi niyo po dapat dinaranas ang ganitong pagdurusa.
May gusto ka ba sa akin, Mark? Mark, nasaan na ang lahat?
Inutusan na po ng amo ang lahat. Para manguha ng ubas, ako na lang po ang naiwan. Ay, mayroon po akong regalo. Para sa inyo.
Ang ganda! Talagang ang marunong kang mag-alaga ng iba, Mark.
Akala ko magugustuhan nyo. Magaling, anong kalokohan ang ginagawa mo sa likod ko?
Anong gagawin mo, John?
Niloloko mo ako, gaano nakatagal? Ngayon ay itatanong mo pa kung anong gagawin ko sa'yo. Nagbubulungan po ang mga tao sa asyenda tungkol sa malapit na relasyon ng binibini at ng aliping itim na si Mark. Magaling, kung gayon ngayon, isa sa inyo ang mamamatay.
Huwag mong sasaktan si Mark. Hindi ko iyon papayagan.
Manahimik. Malandi.
Bakit wala akong karapatang magsalita? Samantalang sa oras na ito ay walang awa mo akong sinasaktan. Alam mo ba kung gaano karami ang mga sugat ko na hindi pa gumagaling? Ngayong araw, hindi kita patatawarin.
Kung gayon, ano ang gagawin mo sa akin? Ano ito? Anong kababalaghan ang ginagawa mo? Saklolo, tulungan niyo ako. Mangkukulam. Ba siya? Pakiusap binibini, patawarin niyo po ako.
Hindi kita sasaktan. Ilibing mo ang bangkay ng katulong, at si John naman, dalhin mo siya sa silid-tulugan at magpanggap na inatake siya sa puso. Ang nangyari ngayon ay dapat mong dalhin sa iyong libingan. Kung hindi, ikaw ang mamamatay.
Naiintindihan ko po. Gagawin ko po agad ang utos ninyo, Ginang. Kawawa naman si Ginang Annie. Ang biglaang pagkamatay ni Ginoong John ay tiyak na ikinagulat niya.
Tama, ngayon ang buong asyenda ay nakasalalay na sa kanya. Sana'y malampasan niya ito agad. Sa wakas, nalusutan ko na sila. John, huwag mo akong sisihin dahil ikaw ang unang naging malupit sa akin. Mula ngayon, ang iyong kayamanan ay magiging akin magpakailanman. Bumalik ka ulit bukas, Mark.
Habang buhay, akong maglilingkod sa inyo. Bye, Binibini.
Kunin ninyo ang kanyang bangkay at ilibing ng palihim sa paanan ng puno ng palma sa likod ng bodega.
Sa ating asyenda ay may bagong aliping lalaki na nagngangalang Tako. Napakagandang lalaki po niya.
Ganoon ba? Kung gayon, bukas, papuntahin mo siya sa aking silid.
Opo.
Ang pangalan mo ba ay Tako?
Sa panahon ng anihan ng ubas, nag-apply po ako ng trabaho dito.
Gawin mong mabuti at gagantimpalaan kita.
Opo. Magsisikap po ako.
Uy.
Ayos lang po ba kayo?
Bakit mo ako laging tinatawag na ginang? Ganoon na ba ako katanda?
Hindi po, napakabata at maganda pa po ninyo, binibini.
Pagod na ako ngayon, ihatid mo na ako sa aking higaan. Gusto ko munang magpahinga.
Opo, aalalayan ko po kayo, binibini.
Pero hindi ko na kayang maglakad. Ang mga binti ko ay parang nanlalambot na. Manatili ka sa tabi ko ngayong gabi, Tako.
Ibig sabihin, niloko mo ang aking kapatid.
Kapatid, sino ka?
Ako ang kapatid ni John. Sabihin mo, ang totoo. Tungkol sa kanyang pagkamatay ngayon din.
Sige, ibaba mo muna ako. O kadiliman, lunurin mo ang taong ito sa iyong kapangyarihan.
Ibig sabihin, isa kang mangkukulam. Pinatay mo ang aking kapatid.
Marunong ka rin pala ng mahika. CJ. Ngayon, ipapadala kita sa hukay kasama ng iyong kapatid.
Tignan natin kung mayroon kang ganyang kakayahan.
Patawarin mo ako dahil sa pagmamalupit ng iyong kapatid sa akin. Kaya napilitan akong gawin ito. Wala na akong ibang mapagpipilian.
Hindi iyon dahilan. Hindi lang ang kapatid ko ang pinatay mo, kundi marami pang alipin ang namatay sa iyong mga kamay. Nakipag-ugnayan ka sa kanila, hanggang sa magsawa ka at isumpa sila hanggang kamatayan.
Kung gayon, sino ang nakakaunawa sa aking kalungkutan at trahedya nang dumating ako sa asyendang ito? Kung hindi mo ako patatawarin, kahit sa kamatayan ay mumultuhin ko ang lugar na ito.
Hindi ko mapapatawad ang iyong kasamaan. Kung mananatili ka pang buhay, marami pang tao ang masasaktan.
Hindi. Patawarin mo ako. Hindi ako maaaring mamatay.
Sa huli, inilagay ni Tako ang kanyang bangkay sa isang kabaong at minarkahan ito ng krus upang hindi na multuhin ng kanyang kaluluwa ang lupaing ito magpakailanman. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Annie ay kumalat sa buong asyenda, tinawag siyang puting mangkukulam na maihalong matinding takot.